Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dr. Alternatibo
With award-winning formula
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., inventor at chairman ng Product Information, Education, and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Kumusta ho kayo mga ginigiliw nating mga taga-subaybay? Isang mapagpalang pakikinig sa lahat nating mga minamahal nating mga membro. Sa lahat nating mga driver na nakikinig ko ngayon, yung ating mga sweet lover, at saka sa ating mga tendera, mga tendero sa ating merkado publiko. Isang mapagpugay na pakikinig dyan sa inyo. Sa lahat nating mga mambubukid, gayon na rin sa ating mga mangingisda, sa sektor ng ating lipunan, yung mga barangay official natin ngayon. Sa ating diocese, sa ating mga obispo, magandang araw sa inyong lahat dyan. Kasabay po yung ating mga kaparian, yung ating mga brothers and sisters, yung ating mga Pastor, yung mga imam, at saka belated happy Eid al-Fitr celebration sa ating mga kababayan, yung ating mga Islam. Nagsi-celebrate kahapon ng Eid al-Fitr sa isang buwan ng pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ha? Assalamualaikum italahi barakatuh, ha? Sa lahat po nating mga taga-subaybay ng programang Dok Alternatibo para sa Herbal at Natural na Lunas. Ha? Sa hanay ho ng ating mga senior citizen, yung ating mga magulang, ating binabati ho dyan na isang masayang pakikinig. At saka nais kong ipaparating na yung ating mga branches eh ngayon bukas po at handa ho kayong paglilingkuran, mga kababayan. Ha? Mula alas 9 ng umaga, bukas man yan, hanggang alas 5 ng hapon. Buong branches ng Dok Alternatibo, mga minamahal nating taga-subaybay. Bagkus isa na namang testimonya ang ating ibabahagi. Hindi rin ho basta-basta yung kanyang iniindang problema eh natulungan sa formula ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay ng isa ho nating membro.
Nag-start ako 2017 ata. 2017. Kagaya pa rin kagaya ng iba na narinig sa radyo. Nagigising ako ng alas 3, tapos ayun, napakinggan ko. And then, nagpunta ako sa Pasay. And then, nagpa-register na ako. And then, tapos in-schedule ako ng cleansing. At nagpaano na rin ako ng vitamin C IV. Sa Cubao pa noon, tapos overnight pa noon eh. After nung, bali 3 sessions yung ginawa sa akin. After ng one session ng vitamin C, nag-cleansing. Doon sa cleansing, sabi ko parang hindi ko kaya. Kasi nagugutom ako. Kasi puro solution lang yung tinitimpla. Tinitimpla ng walang kanin, bawal ang kanin. Isda, yung isda po pwede, tsaka yung mga root crops, yun po pwede. Eh, hindi ako nakakabili noon. Tapos yung sili, yun nga pala yung sili, umiinom ako ng sili. Tapos nung malaon, naramdaman ko, sabi ko, ah, kaya ko. Ang nararamdaman ko kasing sakit noon, medyo may high blood ako, may maintenance nga ako, ilang taon ako naiinom ng Metoprolol. Nakakabulol. Yun, nakakabulol talaga yung ano yun. Yun ang ininom ko. Pagkatapos, simula noong mag-IV ako at cleansing, napatigil na yon. Hanggang ngayon, wala akong iniinom na high blood. Tapos yung blood sugar ko, ngayon okay na. At saka yung cholesterol ko, ang sabi ng doktor nung nagpa-check up ako, okay lang ang cholesterol mo kasi medyo mataas, pero good cholesterol naman. Hanggang ngayon, umiinom pa rin ako ng Mixten. Yung haplas, halos ihilamos ko at iano sa katawan ko. Pagka may masakit ang ulo ko, haplas, kahit yung may lagnat ako, haplas din sa buong katawan ko, iniaano ko. Pinawisan na ako, hindi na ako nilagnat noon. Saka marami pang produkto dito na talagang ginagamit ko. Yung magnesium ascorbate, pag medyo masama ang pakiramdam ko, sinasabayan ko ng Fulvic, pinapatak sa ilalim ng dila. Yung magkasabay yon, yung Fulvic at saka magnesium ascorbate. Kung balak nyo mag-cleansing, pag, ano, medyo konting ano lang, magtiyaga lang kayo. Kasi makakaya nyo to. Kasi ako talaga noon, akala ko hindi ko makakaya. Makakaya pala. Basta may, anong tawag dito, self Oo, yun, determination.
Determination.
Kayang-kaya natin yun. Kaya natin malampasan. Ngayon talagang hindi na ako umiinom ng ano, ilang taon na yon since 2017, hindi ako umiinom ng gamot sa
Ma'am, pakiulit po yung pangalan po, edad at taga saan.
Si Lucy Maraga, taga Dasmariñas City.
Bueno, mga kaibigan, inyong napapakinggan na naman yung isang testimonya hinggil po sa kanyang nararamdamang problema, itong hypertension, ito'y dala lamang ng komplikasyon, itong karamdamang diabetes. Ito yung nararamdaman ni Ma'am Lucy Maraga ng Marikina. Andirito siya ng Pasay Branch, ha. Magandang pakikinig dyan sa iyo, ma'am. At kanyang ibinahagi yung kanyang patotoo habang idinulog dito sa Dok Alternatibo. Malaking pagbabago ang kanyang nakamtan, ha? Nasa linya ho natin si Doc Charis Cartin, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time, National Lecturer ng Dok Alternatibo, ating makasama ngayong araw na ito. Magandang araw, Doc Charis.
Yes, magandang araw sa iyo, Doc Vince, at sa lahat po na nakikinig ngayon, walang sawang pakikinig sa ating programa.
Ayan, isa na namang membro ho natin na natulungan sa formula ng Dok Alternatibo. To God to be the glory. Amazing rin itong kanyang iniindang problema at dahil sa kanyang pagsunod doon, nakamtan niya ang tunay na solusyon sa inaasam-asam niyang kagalingan na Doc Cha.
Yes, Doc Vince, no? So, napakinggan natin yung testimony ni Ma'am Lucy, no, na kung saan na may problema ito sa hypertension with maintenance pa, Doc Vince, no? At saka mataas din yung sugar level nito at saka bad cholesterol, no? So, nung pumunta siya sa ating branch at nag-ask, no, kung ano yung mga dapat niyang gawin para masolusyonan particular itong mga problema na nararamdam niya. So, nag-undergo siya ng ating 7 days, no, cleansing program at sinabayan din ng ating mega dose of vitamin C IV infusion. After nung nag-undergo na siya, doon niya napapansin na umuokay yung pakiramdam niya at hanggang ngayon, tinigil niya na yung pag-take ng kanyang mga iba't ibang maintenance. At nung nagpa-check siya ulit ng kanyang concern, especially ng kanyang hypertension, so okay na, naging normal na, tsaka yung even yung sugar level niya naging okay na din, at tsaka yung bad cholesterol naging okay na, Doc Vince. So kaya sa lahat ng mga nakikinig ngayon, no, particular sa mga may nararamdaman din or may mga problema din, so, tulad ng kay Ma'am Lucy, at gusto din na makaiwas at the same time gumaling, no, sa kanilang mga problema, bisita po kayo sa ating mga branches, so kung saan kayo mas malapit ngayon, no? So pwede naman kayong bumisita dahil meron naman tayong mga in charge dyan na tutulong sa inyo para explain yung paraan or yung mga procedure na dadaanan ninyo para masolusyonan din yung problema, particular yung mga matagal na, medyo yung matagal, may katagalan na sa pag-maintain ng kanilang mga sakit, Doc Vince.
Ayan, mahalaga ho yan, mga minamahal nating taga-subaybay, yung presensya nyo kasi nandoon yung mga alituntunin na direktamente na ibabahagi sa iyo para ito yung magiging stepping stone mo sa iyong kagalingan. Pangalawa, mahalaga po yung ating pagdalo ng ating mga ginaganap na herbal and holistic seminar dahil nandito po yung mga lituntunin paano ho natin maiwasan na hindi na babalik yung ating karamdaman at hindi ho tayo magkakasakit. Ibinabahagi ho yan, especially na sa lahat ho nating mga kababayan dito sa Taga-Bais City. Ngayong araw yung Pagbisita ng ating founder, co-inventor, inventor, Madam Ning Dilibo. Huwag hong magdadalawang isip. Bukas na naman dito sa taga San Carlos City, area ng lahat ho nating mga kababayan. Atensyon rin sa taga Panay Island, Iloilo City, dito sa Antique, Roxas, sa taga Sara, bibisitahin ho tayo dyan at kailangan lang po na magpa-advance booking po kayo para hindi ho mahuli ang lahat at inyong mapapakinggan ang dalang mensahe at dalang regalo ni Inventor Madam Ning Dilibo. Alam ko, Doc Charis, meron ka ring mga area na bibisitahin upang ma-impart rin sa lahat po nating mga partisipante yung mga usapin na natural sa Holistic Seminar.
Yes, Doc Vince, no? So sa lahat ng ating mga nakikinig ngayon, particular dito sa Palawan area, no? So may schedule tayo this coming April 13 na po yan. Andyan po tayo sa may Puerto Princesa. Sa April 15, andyan po tayo sa Narra, Palawan. At April 16, no, sa Brooke's Point, Palawan. At ngayong April 20 naman, balik tayo sa Kidapawan City. At April 22, nasa Tacurong City po tayo. Sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, no, particular dito sa mga nabanggit natin na lugar, pwede po kayong magpa-registered na in advance sa ating branch kasi may mga maganda tayong mga freebies po dyan. Kasi pag magpa-registered tayo worth of 200 pesos, hindi na po kayo lugi dyan kasi meron na kayong ma-receive na Fulvic Mineral na 10 ml. At the same time, mga pagkain na prepare na sa ating mga staff, no? Healthy lunch po yan. At syempre, ang pinaka-importante, yung matutunan natin, no, na pwede nating ihayag o ating sa lahat ng ating mga nakikinig ngayon na gusto nilang malaman kung ano yung mga dapat nating gawin, no, para ma-prevent tayo sa mga iba't ibang uri ng sakit. So, pwede kayong bumisita ngayong araw ng Sabado at no kahalagahan, no, ng formula din ng Dok Alternatibo para maangkin natin yung total na kagalingan sa ating mga problema, Doc Vince.
Ayan, si Doc Charis Cartin, Doctor of Ministry Natural Healing, at the same time, National Lecturer ng Dok Alternatibo, ating nakasama ngayong araw na ito.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, Senior High, Grade 11 and Grade 12. Senior High School tracks.
Academic tracks, HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline 0946-967-3211 at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, sa lahat po nating mga kababayan na nagnanais hong mabigyan ng importansya yung kanilang mga karamdaman dyan, pwede ho kayong makipag-participate dito sa ating Itanong Mo kay Doc Alternatibo. Yung may mga nais hong linawin hinggil po sa kanilang iniindang problema na gustong maikukonek tar sa natural na pamamaraan, narito po yung ating hotline. Isulat ninyo, mga kababayan, 0946-967-3211. Aking ulitin yung hotline natin, 0946-967-3211. Ating makakasama ngayon si Doc Charis Cartin, Doctor of Ministry Natural Healing, at the same time National Lecturer ng Doc Alternatibo. Doc Charis, ito yung unang katanungan. Doc, tulungan mo ako dahil matagal ko nang nararamdaman na humahapdi yung aking tiyan, parang bloated. Ano ang magandang iyong rekomendasyon sa formula ng Doc Alternatibo?
Ayan, so magandang araw, no, sa ating texter. So kung ang pagbara or bloat na nararamdaman, no, ng ating texter ngayon, Doc Vince, ay epekto ng constipation, then sa texter natin, you must do the cleansing, no, the formula of Doc Alternatibo. So pwede mo siyang puntahan sa branch natin. Pero kung indigestion naman yung dahilan, therefore you have to take probiotics, no? So from the banana cider. So pwede natin na gamitin, no? Pwede natin inumin yung banana cider, pero kailangan may mixture ito na honey or wild honey. Now, see to it na yung gagamitin natin na honey is pure at the same time wild, hindi yung luto na honey. At lagyan din natin ng fulvic mineral. So, kailangan natin yan kasi ito yung pinakamagandang kombinasyon, no, para sa tamang provision ng probiotics. At the same time, meron itong natural sugar, no, na may combined din na minerals. At ang fulvic mineral din ay nakakatulong, no, sa pag-assimilate, no, ng nutrition doon mismo sa katawan ng tao or sa even sa ating texter. So, iba kasi yung tinatawag natin na bloated, no, kasi hindi ma-absorb ang nutrition sapagkat maliban sa barado yung colon ng ating texter, may problema rin ang small intestine. So, kailangan ma-address din yan. So, ang kailangan natin gawin, so mag-cleansing and at the same time, bisita po kayo sa ating branch para mabigyan kayo ng tamang proseso at tamang gabay tulad ng mga pagsunod sa ating 7 days detoxification program, Doc Vince.
Si Doc Charis Cartin, Doctor of Ministry Natural Healing at ang ating National Lecturer ng Doc Alternatibo.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Doc Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Magandang araw, ka-alternatibo. Magandang araw din sa lahat ng ating taga-subaybay sa mga programa ng Radyo Alternatibo Nationwide. Congratulations at maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga Doc Alternatibo users, patronizers at ka-advocates sa patuloy na pagtangkilik sa mga produkto at adbokasiya ng Doc Alternatibo. Nandito ako, ka-alternatibo, upang ibabahagi ko po sa inyo ang pitong pagkain na makakatulong sa iyo kung ikaw ay may diabetes. Ang sakit na diabetic ay pasakit sa marami at bukod sa delikado, mas magastos pa ito. Para maiwasan ito, narito ang pitong pagkain na makakatulong sa iyo. Apples. Akala nating lahat hindi ito pwedeng kainin dahil matamis. Pero nagkakamali po tayo doon. Ang mansanas ay puno ng bitamina at nutrisyon na kayang labanan ang diabetes. Yogurt. Ang pagkain ng yogurt ay nakakabawas ng panganib mo para magkaroon ng dalawang uri ng diabetes ng hanggang 18%. Ang yogurt ay merong mataas na protein level to prevent large blood sugar spike. Beans. Ang beans ay mababa sa calories at saturated fats. Karne ng baka. Siguraduhin lang na walang taba at huwag lang kumain ng sobra. Berries. Nagtataglay ng mataas na fiber at antioxidants na maganda para sa diabetics. Broccoli. Ito ay puno ng fiber at antioxidants at vitamin C na sapat sa pangangailangan ng katawan. Non-creamer coffee. Siguraduhin na ang inumin mo ng coffee ay walang creamer at ang asukal ay organic tulad ng coco sugar para maiwasan ang diabetic. Mayroon po tayo mixed herbal coffee para safe po ito dahil sa 10 sangkap na herbal at natural at walang halong chemical. Ka-alternatibo, daluhan ang ating monthly Grand Holistic Seminar ngayong darating na April 13, 2024. Sa araw na po yan na Sabado, dito mismo sa Tagum Branch. Uulitin ko po, April 13, 2024, sa araw po iyan na Sabado, dito mismo sa Tagum Branch. Magpa-advance register na, ka-alternatibo, para maangkin ang iyong kagalingan. Lalong-lalo na kung ikaw ay may iba't ibang karamdaman na matagal mo nang iniinda. Daluhan ang ating monthly Grand Holistic Seminar kasama ang ating Lecturer, guest speaker, Doctor of Holistic and Natural Healing, Doc MG De La Cruz. Bumisita dito sa Doc Alternatibo Tagum Branch located at Door 4, Pereras Building, La Filipina Road, Magugpo West, Tagum City. Maaari po kayong tumawag o mag-text sa numerong 0909-4718624. Again, 0909-4718624. Angkinin ang kagalingan sa iyong iniindang karamdaman. At yan po ang aking branch update mula dito sa Tagum City. Ito po si Judith Naparan Chavez para sa Natural na Lunas.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.